Magandang araw po, si Dr. Willie Ong to. Pag-usapan natin ngayon ay tungkol sa problema sa thyroid. Dalawang klase po yung pinakaproblema natin sa thyroid. Meron nagkakasakit ng hyperthyroidism at meron namang hypothyroidism. Ano po to? Ang thyroid gland po natin kasi, hugis butterfly siya. Andito yan sa harap ng leeg natin. Ang thyroid gland po ang nagkokontrol ng bilis ng galaw ng katawan natin, bilis ng pagtibok, paggalaw ng katawan natin. Kaya depende sa nilalabas na thyroid hormones, ito po T3 pati T4. Kailangan normal lang ang dami ng T3 at T4 sa katawan. Kung masyado tumataas, hyperthyroid ang pasyente. Kung masyadong mababa, hypothyroid naman. Pag-usapan muna natin ang hyperthyroidism, mataas ang T3, T4. Kadalasan po ganyan, pasyente naiinitan, pinapawisan, malakas ang kabog ng dibdib, palpitation, may tremors din, nanginginig yung kamay, at pag mas serious na yung pasyente at pag matagal na yung hyperthyroidism, lumalaki o lumuluwa itong mata. Yan. Ganito po ang itsura ng may hyperthyroid na matagal na pong hindi ginagamot. Minsan sa gamutan, napapabalik natin sa normal, pero minsan hindi na po bumabalik. Ito po yung gamutan sa hyperthyroidism. Siyempre, una, i-check yung T3, T4, TSH. At kung mataas nga T3, T4, pwedeng uminom ng gamot. Magpapacheck up tayo sa isang endocrinologist. May gamot na binibigay sa thyroid, siguro mga 1 to 2 years, tapos minomonitor po kayo. Meron din isang option, radioactive iodine. Pero mas hindi ito gaano ginagawa. At yung pangatlong option ay inooperahan yung pasyente sa goiter, sa hyperthyroid, at tinatanggal yung bukol. Ito po, mas permanente ang solution dito. Ano po indication para operahan sa thyroid? Palagay natin masyadong malaki na yung goiter, malaki yung bukol, at nahihirapan na lumulon at kumain yung pasyente. Kung meron sila nakapang bukol, pag nakita sa ultrasound ng thyroid ay may bukol at concerned sila, baka masamang bukol to, tinatanggal din yung goiter. Ito po sample ng isang pasyente, naoperahan na siya, maganda na itsura, at meron lang naiiwan na linya dito. So ito po yung mga indication, papacheck tayo sa endocrinologist at sa surgeon. Sa kabilang banda, meron naman hypothyroidism. Kabaliktaran naman ito. Mababa ang T3 at T4.
Ano mga dahilan ng hypothyroidism? Minsan, mababa ang pagkain mo ng mga pagkain may iodine. Baka hindi ka kumakain ng iodine-rich foods. May iba naman bata pa, hypothyroid na. Yung iba naman nagkakaroon ng infeksyon. At yung iba naman, dahil naoperahan sila sa goiter, natanggal yung thyroid nila, bumababa din yung thyroid hormones. Nagkakaroon ng hypothyroidism. Ito ang sintomas: napapagod ang pasyente, nanghihina, nalalagas ang buhok, mabagal ang tibok ng puso, nagiging mas hoarse yung boses. Yan. At minsan tumataba sila kasi nga mabagal yung galaw ng katawan. Ito po yung mga pagkaing mataas sa iodine na kailangan kainin ng bawat lahat. Pero kung hypothyroid na kayo, kailangan nyo na ng gamot. Ito po pang-prevent lang natin. Tulad ng mga seafoods, mataas sa iodine, yogurt, itlog, itong mga prutas, mataas rin yan sa iodine. Ang gamutan po sa hypothyroidism, simpleng-simple lang, iinom lang na isang tableta, levothyroxine, iba't ibang dosage para mapalitan yung mababang T3 at T4 sa katawan para maging normal na ang inyong pakiramdam. Sana po sa video na to na-explain ko yung problema sa hyperthyroid, hypothyroid. Pareho itong hindi maganda, parehong kailangan makita ng doktor para maging normal ang iyong thyroid hormones at humaba ang inyong buhay. Pag hindi po ito ginagamot, merong mga komplikasyon at minsan meron ding namamatay na pasyente. So, see your endocrinologist. Sana nakatulong itong video po sa inyo. God bless.